Ari naman kami. Mga pamati kamo. Naano ikaw? Sige lang bala, istorya lang bala kita. So, subong aga, ari kami naman diri, nagakuro-kuro, kuris-kuris. Tagalog, kahirap man yan. Uy, nagapilo ang aking dila. Ay. Anong ginatingin mo, Madam Kikoy? Magnegosyo ka lang bala dyan, kay ikaw ang producer. Ang hirap talaga magtagalog. Hindi ko naman sinabi na eksperto. Hoy, ito yun, oh. Sabi nila, makinig kasi kayo. Sabi nila, magaling ako magtagalog. Oo, sabi ko kasi matagal talaga ako sa Manila. Pero hindi ko naman sinabi sa kanila na Ilonggo ako, te. Uy!
Kaya ang tono Ilonggo.
Hindi, pero sabi nila, magaling talaga ako magtagalog. Hindi ko alam paano nila nahalata, te, na Ilonggo ako. Hindi ko man talaga sinabi. Oh, saan ang background?
Hindi kami pwede kagahod diri kay ang
Wala sang gaiko? Ah, wala sang gaiko. Te, inakigan na kami.
May CCTV ara sa tubangan.
Di matalikod ta eh, kung amo sina.
Dapat dito ka ta sa pwesto ta, kay ang CCTV.